Notoryus, drug kingpin, at Batman ng Cebu at Eastern Visayas. Ang taong ito tol ay isa sa kinilalang sentro ng problema ng bansa pagdating sa kalakalan ng ilegal na droga at naging isa sa most wanted na kriminal ng bansa. Ang kanyang koneksyon ay hindi lamang limitado sa kriminal na mundo. Ipinapakita ng mga ulat na meron siyang koneksyon sa ilang makapangyarihang personalidad sa Pilipinas, kabilang ang mga politiko, opisyal ng pulisya at mga personalidad sa media. Napakahalaga ng taong ito sa mga otoridad upang masiwalat ang namamayagpag na kontrobersiya tungkol sa mga illegal na droga na umiikot sa bansa. Siya ay naging simbolo ng malalim na problema ng droga sa Pilipinas at ang kanyang mga pahayag ay nagbigay liwanag sa maraming aspeto ng war on drugs at sa mga issue ng katiwalian sa gobyerno. Rolando Kerwin Espinosa Jr., isinilang at lumaki sa Cebu City, ay mula sa isang prominenteng pamilya dahil anak siya ng dating alkalde na si Rolando Rosal Espinosa Sr. Si Kerwin ay nagsimula bilang isang maliit na mangangalakal o small-time seller ng droga noong taong 2004 sa Cebu City. Binibili niya ang 4.9 grams na bato at pinuputol ito sa 0.7 grams bawat sachet at ibinibenta ng tig 700 piso bawat sachet. Sa ganitong paraan, naging masigla ang kanyang negosyo at sa loob lamang ng isang taon, nagawa niyang mapalaki ang kanyang operasyon. Ngunit hindi lahat ng oras ay maganda ang kapalaran ni Kerwin. Noong 2005, siya ay aktibong nagbebenta ng kanyang nariripak na bawal na gamot sa Hipodromo, Cebu. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, natuntun siya ng mga tauhan ng Cebu Criminal Investigation and Intelligence Branch at naaresto siya sa aktong nagbebenta. Kahit na inihagis na ni Kerwin ang mga bato sa kanal bago siya madakip, hindi ito sapat upang pagtakpan ang kanyang gawain. Ayon sa kanya, tinaniman siya ng dalawang bulto ng bato ng mga pulis para masiguruhing makukulong siya. Dahil dito, agad siyang nahatulan at nakulong sa Bagong Buhay Rehabilitation Center at doon siya sinintensyahan ng life imprisonment.
Hinatulan ako ni Judge Mendrado Paredes ng RTC Branch 13 ng life imprisonment.
Sa loob ng bilangguan, nakilala ni Kerwin ang iba't ibang tanyag na mga ilegalista tulad ni na Edgar Dodong Belandres, Crisostomo Llaguno alias Tata Negro at Jeffrey Diaz alias Jaguar.
Ang mga ito ay mayaman at malakas ang impluwensya kahit sa loob ng bilangguan. Sa simula, nagtataka si Kerwin kung paano sila nakakakuha ng malaking pera sa loob ng bilangguan at nakakapagpatuloy ng kanilang operasyon. Hindi nagtagal, natuklasan niya ang sikreto. Ang cellphone ay nagsilbing tulay para makapagpatuloy sila sa kanilang iligal na negosyo mula sa loob ng bilangguan. Sa tulong ng teknolohiya, nagawa nilang kontrolin at pamahagiin ang bawal na gamot sa labas kahit nakakulong. Sa kanyang pakikipagkaibigan sa iba't ibang bilanggo, natutunan niya ang mas epektibong pamamahagi at pagbebenta ng droga. Ang mga kaibigan niyang ito sa kulungan, kagaya ni Jaguar, ay nagbigay sa kanya ng mga mahahalagang kontak sa labas. At isa na rito si Lovely Adam Impal, ang tinaguriang drug queen ng Visayas. Habang tumatagal, mas lalo pang lumago ang operasyon ni Kerwin. Sa paglipat ng Bagong Buhay Rehabilitation Center sa bagong City Jail ng Cebu, nagkaroon siya ng mas malaking oportunidad na palakihin ang kanyang operasyon. Ang kanyang koneksyon kay Lovely Adam Impal at Jaguar ay nagbigay daan sa kanya upang makakuha ng mas malaking supply ng drogang bato na aabot na sa 1 kilo. Simple lang ang operasyon nila, tol. Una, makikipag-ugnayan si Kerwin sa kanyang mga supplier at kukuha ng supply. Pagkatapos, ipapakalat ito sa labas gamit ang kanyang mga koneksyon. Kapag naubos na ang supply, magbabayad si Kerwin sa kanyang mga supplier gamit ang dalawang paraan. Una, personal na paghahatid ng pera sa bahay ng kamag-anak ni Jaguar. At pangalawa, pagdedeposito ng pera sa savings account ni Lovely Impal. At dito nga nakapag-ipon si Kerwin ng 1.5 million pesos habang siya ay nasa kulungan. Ngayon, si Kerwin Espinosa, si Jaguar at si Rico Caja ay mga kilalang personalidad sa mundo ng ilegal na droga sa loob ng kulungan. Mula sa Cebu City Jail, sila ay dinala papuntang New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Pagdating nila sa Bilibid, doon nila unang nakilala ang mga pangunahing tauhan sa likod ng kalakalan ng ilegal na droga. Sila ay sina Peter Co, Tony Co, Eugene Chua at ang dating pulis na si Engelberto Durano. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang papel sa operasyon. Ngunit tanging si Peter Co ang pinagkatiwalaan ni Kerwin na maging kanyang bagong supplier at amo. Sa umpisa, 4 na kilo lamang ang supply ni Peter Co. Ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay lumago hanggang 10 kilo. Ang mga drogang ito ay pinapakalat ni Kerwin sa kanyang mga galamay sa labas at ang Binondo ang naging meeting place para sa kanilang mga transaksyon. Para sa bayaran, ang tao ni Kerwin ay nagdedeposito sa bank account ni Peter Co. Dito nagmumula ang bayad sa bawat kilo ng bato na kanilang iniaangkat. Ngunit hindi lamang puro sibilyan ang mga nagkakalat ng bato sa lansangan. Meron din di umanong mga tiwaling miyembro ng kapulisan na kumukuha kay Kerwin para i-distribute sa iba't ibang lugar. Ayon pa kay Kerwin, ang kanyang operasyon ay nakatuon sa buong Region 8. Ito ay isang malawakang operasyon na hindi lamang sa isang partikular na lugar kundi sa buong rehiyon. Ang problema ay sa tuwing magbabayad daw ang mga tiwaling pulis, palaging kulang-kulang ang ibinibigay sa kanya.
4 na taon lamang ang ginugol ni Kerwin sa Bilibid at nakalaya siya noong taong 2009. Sa kanyang paglaya, tinigil muna niya ang kanyang iligal na mga gawain at nag-focus sa kanyang pamilya hanggang 2011. Ngunit nang siya'y bumalik, naging magulo ang sitwasyon sa Cebu. Dahil dito, napilitan si Kerwin na lumipat sa Leyte upang doon ipagpatuloy ang kanyang negosyo. Hindi naging madali ang kanyang paglipat dahil sa pagtutol ng iba pang mga grupo ng ilegalista tulad ni Mario Taba, Simbanding Buna at alias Intoy. At dahil dito, marami ang nagtangka sa kanyang buhay. Isang beses, habang nasa isang hotel sa Ormoc, nabaril si Kerwin ang kanyang karibal na isang retired policeman na may alias na Tatang. Ngunit si Kerwin ay nakaligtas. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng pagkabahala kay Kerwin, lalo na nang siya pa ang inakusahan sa pagkakaroon ng mga iligal na baril at frustrated murder. Lalo pa siyang nagulat nang matuklasan ang isa pang kaso sa Cebu na isinampa ng dati niyang kakosa at kaibigan na si Jaguar. Ang dahilan, nakuha umano ni Jaguar ang loob ng asawa ni Kerwin, kaya't plano raw ni Jaguar na ipakulong si Kerwin para pag nakalaya si Jaguar, masusolo na nito ang babae. Sa ikatlong pagkakataon, muli na namang nakulong si Kerwin. Ngayon ay pinadala naman siya sa BJMP ng Ormoc. Ngunit tulad ng dati, nagpatuloy ang kanyang mga koneksyon at operasyon sa Region 8 dahil di umano sa mga ibinibigay niyang payola o tinatawag na SOP para sa mga katiwalian na pulis mula sa mabababang ranggo hanggang sa matataas, gaya ng itinuro niyang si Senior Inspector Rio Tan kung saan nagbibigay di umano si Kerwin for protection money na 15,000 pesos kada linggo sa pulis na ito. Maliban kay Rio Tan, mula naman ito sa Intelligence Police ng Ormoc City na nagngangalang Superintendent Jose Estupin. 15,000 pesos din ang di umanong kinakamada nitong datong mula kay Kerwin weekly. Pagkatapos makalaya muli, lalo pang umigting ang kanyang operasyon at nadagdag pa ang ilang opisyal ng gobyerno na nakipag-ugnayan sa kanya na nagpatibay lalo ng kanyang operasyon sa iligal na droga. Bukod dito, naghanda si Kerwin ng pondo para sa kampanya ng kanyang amang si Rolando Sr. na tatakbo bilang mayor ng Albuera, Leyte. Ngayon, labis na natuwa si Kerwin nang manalo ang kanyang ama sa eleksyon bilang mayor. Sa kanyang isip, magiging malaki ang tulong nito sa kanilang iligal na negosyo. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay ang pagkapanalo ni Rodrigo Duterte bilang presidente ng Pilipinas. Nakilala sa kanyang mahigpit na kampanya laban sa ilegal na droga at kriminalidad. Noong isang weekend, buwan ng Oktubre 2016, si Kerwin Espinosa ay nahuli ng pulisya ng Abu Dhabi.
Ayon kay PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa, si Kerwin ay matagal nang hinahanap ng mga pulis sa Pilipinas. Nahuli siya ng pulisya ng Abu Dhabi bandang 2 a.m. sa oras ng Manila. Sa isang press conference, sinabi ni De La Rosa na isang OFW ang nagbigay alam sa kinalalagyan ni Kerwin. Dahil dito, isang grupo mula sa Pilipinas na pinamumunuan ni Senior Superintendent Bert Ferro ang lumipad patungong Abu Dhabi upang makipagtulungan sa local police doon. Si Kerwin ay umalis mula sa Malaysia patungo sa Abu Dhabi. Habang siya ay nandoon, sinubukan niyang mapalawig ang kanyang pananatili sa legal na paraan. Siya ay nagpunta sa mga travel agencies upang humingi ng tulong. Dahil dito, nalaman ng mga tao sa building kung saan siya nagstay at sabay na rin na malapit na pala siyang maaresto ng mga local police doon dahil sa overstaying. Kaya't naghanap siya ng paraan na mapalawig ang kanyang visa. Pero dahil dito, siya ay napahamak. Nang mailabas ang arrest warrant laban kay Kerwin, agad na inform ng PNP ang International Criminal Police Organization or Interpol. Ang Interpol ay naglabas ng red alert para kay Kerwin. Siya ay may kasong pagbebenta ng ilegal na droga at pag-aari ng ilegal na armas. Ang kanyang ama, si Mayor Espinosa, ay nauna ng sumuko at pansamantalang nanatili sa bahay ni PNP Chief De La Rosa. Ngayon, sa pag-uugit ng lokal na pulisya sa Abu Dhabi, naipahayag ang isang mahigpit na plano upang dakpin si Kerwin. Ipinagbigay alam ng mga pulis sa Pilipinas ang lahat ng impormasyon tungkol sa kanya at sa kanyang mga koneksyon sa ilegal na gawain upang matiyak na magiging matagumpay ang operasyon. October 2016, sa ilalim ng masusing pagmamasid at pagplano, inilunsad ang raid sa tinutuluyan ni Kerwin. Ang operasyon ay nagtagumpay at si Kerwin ay naaresto ng walang laban bandang 2 a.m. Ngayon, si Kerwin Espinosa ay nasa kustodiya ng Abu Dhabi Police. Ayon kay Philippine Ambassador Constancio Vigno Jr., si Espinosa ay mananatili sa Abu Dhabi habang isinasagawa ang investigasyon tungkol sa mga posibleng illegal activities niya habang siya ay nasa UAE. Ang mga pulis ng Abu Dhabi ay nagsagawa rin ng investigasyon sa mga kaibigan ni Kerwin Espinosa na tumulong sa kanya habang siya ay nasa bansang iyon. Samantala, ang kanyang ama ay sumuko at tinimbog rin ng mga otoridad noong August 2016 dahil nga sa ugnayan nito sa mga illegal na negosyo. Pero siya ay namatay habang nasa kustodiya ng mga pulis. Noong November 5, 2016 kasi, ang mga pulis ng CIDG Region 8 ay pumasok sa Baybay City Provincial Jail sa Leyte, kung saan nakakulong si Rolando Sr. May search warrant ng mga pulis para sa illegal na armas at droga sa selda niya. Ayon sa ulat ng mga pulis, pinatay siya matapos umano niyang manlaban sa mga ito.
Ngunit ang pagkamatay niya ay nagdulot ng malalim na pag-aalinlangan at mga tanong dahil sa mga sirkumstansya na pumapaligid sa operasyon. Marami ang nagduda kung ang operasyon ba ay lehitimo o isang quote-unquote rub out. Ang Senado ng Pilipinas ay nagsagawa ng isang investigasyon sa pagkamatay ng alkalde. Ayon sa mga senador, may mga hindi kapani-paniwala at hindi katwiran sa mga pahayag ng mga pulis. Ipinahayag din ng ilang mga testigo na ang operasyon ay isang planong pagpatay. Ang pagkamatay ni Rolando Espinosa Sr. ay nagdulot ng maraming katanungan tungkol sa pagganap ng mga otoridad at ang kanilang papel sa paglaban sa ilegal na droga sa bansa. Ipinakita rin nito ang komplikadong relasyon sa pagitan ng politika, pulisya at kalakalan ng ilegal na droga sa Pilipinas. Ang Commission on Human Rights at Karapatan naman, dalawang kilalang organisasyon, ay itinuro si Duterte bilang may pananagot sa pagkamatay ni Rolando Sr. Tinutulan din ng Senado ang pagkamatay niya at itinuring itong halimbawa ng extrajudicial killing. Pero bago pumanaw si Mayor Espinosa, siya ay umano'y kumukuha ng iligal na droga mula Hong Kong at Thailand gamit ang eroplano. Ang mga droga ay dinadala sa Manila at inililipat sa Ninoy Aquino International Airport. Kapag nasa Manila na ang mga droga, ang mga tauhan ni Peter Lim at Peter Co ay magdadala nito sa isang lugar sa Bulacan. Sa Skyway ng Bulacan, ang droga ay inililipat sa isang sasakyan na hawak ng mga tauhan ni Peter Lim at Peter Co. Ang mga droga ay dadalhin sa bahay ng anak ni Mayor Espinosa sa Makati. Tinatawag itong Makati de la Rosa. Pagkatapos, ang mga droga ay dadalhin sa Ormoc City gamit ang bus o pribadong sasakyan. Bawat buwan, ang tinatayang 30 hanggang 50 kilos ng shabu ay dinadala sa Ormoc para ipamahagi sa buong rehiyon. Bago pa man magkaroon ng malupit na kampanya laban sa droga, ang presyo ng isang kilo ng shabu ay halos 1 milyong piso. Dagdag pa, bago mamatay si Mayor Espinosa, gumawa siya ng pahayag sa kanyang affidavit kung saan tinukoy niya ang ilang tao mula sa pulisya, politika at media sa Ormoc na tumatanggap ng protection money mula sa kanyang anak. Sinabi din niya na mayroong at least 50 katao na umano'y tumanggap ng pera mula sa kanyang anak, kabilang na si De Lima. Nako, ito na naman tayo kay De Lima, tol. Ngayon, mabalik tayo kay Kerwin Espinosa. Dala-dala na siya pabalik mula Abu Dhabi papuntang Pilipinas sa isang regular na biyahe ng Philippine Airlines Flight 657. Pero hindi ito isang ordinaryong biyahe para kay Kerwin. Bagamat maraming pasahero ang nasa loob ng eroplano, may natatanging espasyo para lamang sa kanya sa dulong bahagi nito. Nilagyan pa ito ng kurtina upang siya'y maihiwalay sa ibang mga pasahero at bawat upuan malapit sa kanya ay sinadyang hindi pinalagyan ng ibang tao. Habang nasa ere, bumabalot kay Kerwin ang matinding takot at kaba. Hindi siya makalimot sa trahedyang nangyari sa kanyang ama na may koneksyon rin sa ilegal na droga at naging biktima ng karahasan. Nangangamba si Kerwin na maaaring maulit ang trahedya sa kanyang sarili pagkatapos niyang bumaba mula eroplano at makatapak muli sa Pilipinas. Nakarating siya ng Pilipinas Biyernes ng umaga Noong November 18, 2016, sinabi ni General Bato de la Rosa na siya ang magbabantay kay Kerwin at hindi ito mamamatay sa kanyang pagbabalik. Gayunpaman, maraming tao ang nais siyang patayin. Siya ay inaasahan na magbibigay patotoo hinggil sa mga politiko at mga opisyal na umano'y protektor ng kalakalan ng ilegal na droga. Si Leila de Lima, isang kilalang kritiko ng administrasyon ni Duterte, ay hindi magugulat kung isasama rin siya ni Kerwin Espinosa sa kanyang salaysay. Sa isang maikling panayam, inamin ni Kerwin ang kanyang pagkakasangkot sa droga, ngunit itinanggi niyang siya ay isang drug lord sa Eastern Visayas.
Involved ako sa ganyan, pero hindi ako ang drug lord ng Eastern Visayas.
Hiniling niya kay Pangulong Duterte at kay General De La Rosa ang kaligtasan ng kanyang pamilya at ng kanyang sarili. Sa pagharap niya sa media, parang deja vu tol, kasi dati si tatay niya ang sidekick ni PNP Chief Bato de la Rosa, eh ngayon si Kerwin naman. Ayon kay De La Rosa, maraming tao ang maaaring gustuhing tumahimik o ipatumba si Kerwin dahil sa kanyang kaalaman sa kalakalan ng droga at syempre, natatakot din maisa publiko ang mga taong ikakanta niya. Tinuturing siya bilang isang mahalagang koneksyon o missing piece of the puzzle. Daang-daang pulis ang inatasang bantayan ang kanyang paglalakbay mula sa airport papuntang Camp Crame. Dahil dito, sa kanyang pakikipag-usap sa media, tila mas kampante na si Kerwin sa kanyang kaligtasan dahil sa ipinangako sa kanya ni General Bato de la Rosa na seguridad. Kwento ni Kerwin, umalis siya ng Pilipinas at nagtago sa iba't ibang bansa hanggang sa makarating siya sa Abu Dhabi upang protektahan ang kanyang pamilya sa mga posibleng banta. Pero ngayon, buong tapang niyang ikakanta ang lahat ng kanyang kaalaman tungkol sa droga. Humingi rin siya ng tawad kay Pangulong Duterte dahil sa kanyang mga nakaraan at humihingi ng second chance para magbago. Inaasahang aamin si Kerwin at magbibigay detalye ukol sa iba't ibang personalidad na kasangkot sa iligal na droga, kasama na ang ilang politiko, opisyal ng pulis, miyembro ng hukuman at media. Si Kerwin ay kilala sa kanyang codename na Batman kapag siya ay nagsasagawa ng transaksyon ukol sa droga. Ayon sa kanya, meron siyang binuong network o grupo ng mga tao na tumutulong sa kanya upang mapanatili ang kanyang negosyo at protektahan ito. Ang negosyo niya sa iligal na droga ay kumikita ng 40 million hanggang 50 million pesos kada taon. Bukod dito, ibinahagi rin ni Espinosa sa komite ng Senado tungkol sa public order at dangerous drugs ang kanyang kaalaman kung paano ang mga drug convict ay nakakapagpatuloy sa kanilang iligal na gawain kahit sila ay nasa loob na ng kulungan. Bago siya nagsalita sa harap ng komite, hiniling ng kanyang abogado na bigyan siya ng immunity. So eto na, inilantad na niya ang maraming tao na umano'y tumatanggap ng suhol mula sa kanya.
De Lima. Ayon kay Espinosa, binigyan niya ito ng kabuuang 8 million pesos sa pamamagitan ni Ronnie Dayan, dating bodyguard at kasintahan ni De Lima. Nakita sila sa Burnham Park, Baguio City. Inilahad ni Espinosa na si De Lima ay nangangailangan ng pondo para sa kanyang kampanya bilang senador. Dahil dito, nagbigay siya kay Dayan ng 2 million pesos bilang goodwill money. Bukod dito, nanghingi pa si Dayan ng karagdagang 8 million pesos. Mga pulis, Superintendent Marvin Marcos, 3 million pesos para sa kampanya ng kanyang asawa. Chief Inspector Leo Laraga, 20,000 pesos bawat linggo. Superintendent Santi Noel Matira, 15,000 pesos na tumaas sa 20,000 pesos bawat linggo. General Loot, 120,000 pesos bawat buwan habang siya ay nasa Provincial Region Office 8. Inakusahan din ni Kerwin sina Chief Inspector Wilfredo Abordo at Dennis Torrefiel na nagsupply sa kanya ng shabu. Binabayaran ni Espinosa si Abordo ng 12,000 pesos kada linggo. Tumaas ito sa 80,000 pesos kada buwan noong 2014. Dumaan daw ang pera kay Sean Bean Quintana para kay Abordo. At binigyan niya rin si Senior Superintendent Hasher Dulina, dating Police Regional Director, ng 6 million pesos. Ang pera ay pinadaan niya kay Victor Espina. At ito naman ang iba pang mga pulis na tumanggap ng suhol mula kay Espinosa mula 2013 hanggang 2014. Senior Inspector Chua, 15,000 kada linggo. Senior Inspector Habines, dating Albuera Police Chief, 15,000 pesos kada linggo. Senior Inspector Camacho, dating Albuera Police Chief, 15,000 pesos kada linggo. SPO3 Between, team leader sa checkpoint sa Barangay Makabug, 8,000 pesos kada linggo. Magamay, checkpoint chief, 10,000 pesos kada linggo. Sir Arafol, 5,000 pesos kada linggo. Captain Angay-Angay at Sir Ludo, mga Ormoc Police, 15,000 pesos kada linggo. Torrefiel, 10,000 pesos kada linggo. Macanas, City Director ng Ormoc, 25,000 pesos tuwing Sabado. Sa kabuuan, ang mga impormasyong ito ay nagpapakita ng seryosong isyu ng katiwalian at pagsasangkot sa iligal na aktibidad sa hanay ng kapulisan. Gayunpaman tol, mahalagang tandaan na ang mga alegasyon ay dapat mapatunayan sa korte at ang bawat isa ay may karapatan sa due process. Pero talaga namang ang mga ganitong issue ay nagbibigay daan sa pagkalugi ng tiwala ng mamamayan sa mga kapulisan. Pero noong August 2021, ang panel ay hindi kinasuhan ng 16 na tao na karamihan ay pulis dahil sa kakulangan ng ebidensya na sila ay kasama sa konspirasi sa illegal drug trade.
Ngayon, kumusta na ang kaso ni Kerwin? Base sa update tol noong 2022, binaligtad ni Kerwin ang kanyang mga paratang laban kay De Lima. Sinabi niya na gawa-gawa niya lang ang mga kwento dahil tinakot siya ng mga pulis. Itinanggi niya na siya ay isang drug lord at sinabi na isa lamang siyang gumagamit ng droga. Ayon sa kanya, pinilit siyang pumirma sa mga affidavit at dokumento na hindi niya binasa o naintindihan. Inakusahan din niya ang ilang mga pulis na kinuhaan siya ng pera at nagtanim ng ebidensya laban sa kanya. Matapos nito, inabswelto na siya sa isa niyang kaso sa Manila na drug trafficking. Ang korte sa Makati naman ay binasura na ang isa pang kaso ni Kerwin tungkol sa plano nilang magbenta ng illegal na droga. Sabi ng korte, mahina ang ebidensya laban sa kanya kahit umamin siya nagbebenta siya ng illegal na droga dati. Noong June 6, 2023, desisyon ng Makati Regional Trial Court, pinayagan nila ang hiling ni Espinosa at ni Marcelo Adorco na demurrer to evidence kung saan pagpa-file nila ito na itapon na lang ang kaso tungkol sa pagbebenta nila ng 80 kilos ng shabu sa Makati noong 2013 at 2015 dahil hindi sapat ang ebidensya ng piskalya para patunayan ang kanilang kasalanan. Ang dalawang kasama nila sa kaso, sina Ruel Malindangan at Peter Lim, ay hindi pa nahuhuli. Si Peter Lim, isang negosyante sa Cebu na akusado bilang isang drug lord, ay umalis na sa bansa. Bagamat ibinasura ang kaso, mananatili pa rin si Espinosa sa kulungan sa Camp Bagong Diwa sa Taguig dahil may iba pa siyang kaso sa Manila at Leyte na may kinalaman sa iligal na droga at armas. Dati, gusto ng mga taga-korte na gawing saksi si Adorco laban kay Espinosa dahil siya ang dating driver at bodyguard nito. Pero noong 2022, binawi ni Adorco ang kanyang mga salaysay laban kay Espinosa at kay dating senadora Leila de Lima, kaya't hindi na siya ginawang pangunahing saksi. So, noong 2016, di ba inamin ni Espinosa sa Senate investigation ang kanyang involvement sa droga pati na rin ang kanyang ama. Subalit itinuring ng korte na inadmissible o hindi tanggap ang ebidensyang ito dahil hindi napakita ng prosekusyon na kusa niyang inamin ito. Kasi bawal yung tol na yung affidavit mo ay pinuwersa sa iyo o hindi kusang loob. Ang ebidensya naman laban kay Adorco, lalo na ang kanyang extrajudicial confession, ay itinuring din ng korte na inadmissible dahil hindi siya na-inform ng kanyang mga karapatan bago siya kinuhaan ng salaysay. Bukod pa rito, ang abogado na ibinigay sa kanya ay bayad ng mga pulis, kaya't pinagdududahan ng independence at competence nito. Noong 2021, binasura ng Makati RTC Branch 64 ang mga paratang laban kay Espinosa, Adorco, Chinese drug lord na si Peter Co at Lovely Impal.
Si Espinosa ay tinuring na mastermind ng drug trade sa Cebu at Eastern Visayas, katuwang sina Peter Lim, Peter Co at ang namayapang drug lord na si Jeffrey Diaz alias Jaguar. At gaya nga na sinabi ko kanina tol, nagrecant o binawi ni Espinosa ang kanyang mga testimonya laban kay De Lima at sinabing walang involvement si De Lima sa drug trade sa New Bilibid Prison. Pero kamakailan lang din tol, tinanggihan si De Lima na makapagpiyansa sa kanyang huling kaso sa Muntinlupa Regional Trial Court. Ano ang masasabi nyo tol? Naniniwala ba kayo na pinuwersa talaga si Kerwin noong nakaraang administrasyon o may iba pang dahilan tungkol sa pagkabawi ng kanyang mga testimonya?
At itong sitwasyon ko ngayon na wala na yung papa ko, maaasahan niya lahat ng mga involved sa drug trade na nalalaman ko, lalabas silang lahat yung mga pangalan nila.